So, ay, mga idol, good afternoon sa ating lahat. Muli tayong papalaot. Ito yung panglimang laot natin. Sana swertihin. Kami pa rin yung magkasama. Bali, andun si Idol TV sa unahan. Patabay na lang, mga idol. Paanod-anod muna kami o paganas. Manghuli kami ng pusit na pamain. Sana makarami tayo ng pamain. Go!
A few moments later.
Okay, mga idol, dito na tayo sa ano, payaw. Lumipat kami ng payaw. Dito na tayo nag-video kasi alanganin yung ano natin, camera, yung battery. Hindi natin alam kung makapag-upload ba tayo nito kasi konti na lang talaga yung bar. Ito yung natira natin dun sa pamamana natin sa batuan. Nakalimutan yung ano, yung charger ilagay. Pambihira. Yung kay Idol JP rin nakalimutan. Yung kagandahan yung kay Idol JP, ano, dalawa yung battery niya. Yung sa atin, isa lang kasi yung battery natin, tapos 40% na lang, wala. Pasensya na kayo, mga idol, kung hindi tayo makapag-adventure. Bawi na lang tayo next time. So, magda-dive kami ngayon, mga idol, mag-ano kami ng pangulam. Medyo anong oras na, di pa kami nakapag-almusal. So, tara. Let's go. Thank you, Lord. Naka natin. Pag matatanggal nila na, yung hihigot na ito.
Ay, natanggal na. Yo, thank you, Lord. <laughs> Nice. <laughs> Wala na, ber, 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 ber. Bro, no, grabe. Laki. Di natin na-stone shot kasi yung ano natin, yung buya, mga ilang di pa lang siguro yung lalim. Sumagad na dito sa taas kaya hindi na ako makalapit at hindi na makontrol yung ano, yung kulata natin. Buti nga tinamaan. Bato na pa. Update may papahala oblong. Ay, thank you. <laughs> Thank you, Lord. Pangulam na.
Oh, thank you, Lord. Ay, nice. Ito pa, yan eh. Napala ni ano eh. Idol GP, yung talakitok. Sayang at bitin yung battery natin. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Puluputan pa tayo. So ayun mga idol, umakyat na kami ni Idol GP. Bali ito yung mga nahuli namin. Yan! Thanks God. Ang laki ng ano, ng barracuda oh. Salamat. Muntik pa natin to di mapana. Kasi umano na yung ano natin, buya. Nasa 12 na di pa lang kasi yung haba ng ano natin, nylon na ginamit dito, miniter natin. Kala ko kasi mababaw.
Mano din pala, <laughs> malalim. Sa sobrang linaw ng tubig, parang mababaw yung tingin natin. Kaya nasa dosena di pa yung inano ko. Tapos ano ko dito, tinali. Pinilit ko na lang. Buti tinamaan. <laughs> Salamat. Stone shot pa ni Idol GP. Pag ano, second shot. Yun, may pangulam na tayo, tapos may pangbenta. Pandagdag na sa pangkonsumo. Salamat. Malulubat na yung camera natin. Sayang. Kunti lang yung adventure natin dito sa laot.
A few moments later.
Rapid! Hindi na double shot ni Idol GP, di naabutan. Okay na. Ah! Yo, thank you, Lord. Sayang yung isa, na-double sana natin. Kaso nakawala. Di naabutan ni Idol GP. So ay mga idol, ito yung dorado natin, na double sana kaso nakatanggal yung isa. Di na ano ni Idol GP kasi sobrang likot. <laughs> Kanina to, paikot-ikot dito sa ano, sa bangka. Kaso ayaw kumain. Nahagisan sana namin ng pamain na isda kaso ayaw kainin, kaya dinive namin ni Idol GP sa thank you at napana din natin, nahuli natin yung isa. Yung isa hindi natin nahuli, na double sana. Yun, salamat at nakaka-video din tayo. Kaso 5% na lang itong <laughs> battery natin ngayon. Hanggang dito lang siguro yung adventure natin. So abangan na lang natin yung mga mahuli natin sa tabi.
A few moments later.
So ay mga idol, dito na tayo sa ano, tabi. Dito na tayo nag-video. Pasensya na kayo kung hindi tayo nakapag ano, video sa panghuli nitong mga tuna. Bali nakahuli tayo ng ano, na medyo malaking tuna. Tag-isa kami ni Idol GP. Ano masasabi mo, Idol? Good job.
Good job.
Dalawa yung medyo may kalakihan na, siguro mga 20 kilos mahigit. Wala lang tayong video kasi nalubat na. Sa pag-spearfishing tayo nag-video. Doon na lang tayo nag-focus. So maghango kami mga idol.
Talaga ka magutom.
Nagutom na daw. <laughs> Sige, let's go.
Karga, deskarga.
Salamat. Akala namin hindi kami makahuli ng isda kasi ang hirap maghanap ng pamain. <laughs> Malaki kasi yung buwan, mga idol, mahirap. Pahirapan maghuli ng pamain na pusit. Akala namin hindi na kami makabawi. Thanks God. May biyaya pa rin. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Sobrang lamig. Ayan, grabe itong mga ano. Mahigit 5 kilo yan. You know? Huli yan ni Idol GP. So ayan mga idol yung ating barracuda. Bali dadalhin din sa fishport. Saka yung dorado natin. Bali sa fishport yung bagsak namin. Marami na kasing isda dito sa ano, barangay, kaya doon na yan ah. Yung ibang isda namin kahapon pa kasi. Hapon kasi kami kahapon ano, dumating alas 4 pasado. Hindi na tayo nakapag-video sa ibang isda natin ibenta dito sa barangay. So ayan mga idol, bali ito yung nahuli natin na tuna. Talagang para sa atin to mga idol. Tingnan nyo oh. Dito lang sumabit yung kawil natin o yung hook. Ito lang yung sinabitan. <laughs> Grabe, grabe yung labanan namin nito kasi ayaw talaga humina. Nahirapan tayo nito ipaangat. Sobrang lakas kasi dito nga natamaan.
Dalawang palikpik ano?
Oo. Dito lang sumabit yung kawil natin. Talagang para sa atin mga idol. Ayan oh. Ayan yung <laughs> tama. Yun, thanks God. May isa pa. Yung kay Idol GP.
Ano? Sila kahuli kaya.
Ito naman yung huli ni Idol GP.
Oh, ayos.
Yan ah! <laughs> Ayos, balik kaming dalawa ni Idol GP yung nakahuli. Tara Idol, sakay ito.
At ito naman nahuli ko. Ito naman nahuli ko.
<laughs> Ito naman yung nahuli ni Kuya Ryan.
Baguhan to pero nakahuli agad.
<laughs> Siya yung magmamaneho dun. Siya yung kinarga natin ang isda natin. Salamat. Yan. Ala na idol ah. Sige. Ah, bigat. Ay. Yun. Nice. Kaya mga idol, bali, try natin kiluhin yung ano, yung barracuda natin. <clears throat> Ilang kilo to?
Laki. Lo.
Pito. Pito ngayon.
7.25, mga idol.
Pare pag <laughs> 3 point. Ayos na. Nasayad.
Masayad.
Wow.
7.5 pala. Sumasayad kanina. Yun, 7.5.
Kaya,
Ito naman yung mahi-mahi natin. Oh, dorado.
Dalawa sana.
Sana.
<laughs> Mahi-mahi. Ay, nasayad. Lima, lima nga.
Yun. Malapit na mag 5.5. Nadengdengan na.
Eh.
Okay. Abangan na lang natin ito, mga idol. Bali, dadalhin sa Fishport. Ito natin ibenta. Yan. Nakabili na yung mga
Waray gudti.
Albo.
Kuan, maanit iyo.
Albo. Laki. So, ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Bali, ito na yung pisada natin doon sa Fishport. Ito yung tuna na medyo malaki natin. Nilagyan ng il, ibig sabihin lurayaw. Lurayaw kasi tawag sa amin pag medyo below 30. Ito yung huli natin, 23 kilos. Tay Idol GP, 21 kilos. Nasa 120 per kilo, mga idol, kasi hindi umabot sa timbang na 30 pataas. Kung umabot sa 30 pataas, medyo mahal ng konti. At ito naman yung barracuda natin. Yung tumimbang ng mahigit 7 kilo, bali doon sa Fishport, yung binayaran lang is 6 kilos. Excess na yung mahigit 1 kilo, mga idol, tawag yan excess dito sa amin. Bali 150 per kilo. Ito naman yung dorado natin, 9 na kilo. Bali dalawang dorado ito, yung napana natin at saka nabingwit. Nasa 120 per kilo. Parehas lang yung price ng dorado at saka tuna. At ito naman, 62. May pakan to, tawagin dito sa amin, pakan. Yellowfin to, mga idol, yellowfin tuna na tumitimbang ng 5 kilo pababa. Nasa 120 din ang kuha. 120 per kilo. Tingnan nyo, mga idol, oh. Parehas yung malaki. Malaki 120. Yung 23 kilos <laughs> na tuna natin. At saka ito naman yung medyo, yung nakita natin na tuna na tumitimbang lang ito ng 5, 4, ganun. 3. 120 din ang kilo. Ito naman yung ano natin, budlis, tawagin dito sa amin, gulyasan or skipjack tuna. Nasa 29 kilos yung nabenta namin doon. Bali 70 per kilo. At ito naman yung ano natin, pakan din, yellowfin. Kaso yung malalaki yung mata. Kaya tinawag na yan, may BE, big eye, ibig sabihin big eye. Segundang klaseng tuna to, mga idol, dito sa amin. Segundang yellowfin. Nasa 100 lang per kilo. Bali, dito inano ni madam yung ano, yung price at saka yung bayad. Ito yan.
Bali, bumenta rin kami doon sa Fishport, mga idol, ng 17,330. At tinanggalan ng labor, 100, kaya may 17,230 kami na kinita doon sa Fishport. Bali, nabentahan kami dito sa barangay, may mga bumili. Pagka-uwi lang namin, bali dumating kami dito sa tabi, pasado alas 4 ng hapon. Di tayo nakapag-video, gawa ng lowbat nga yung camera natin, kaya ako ay humingi ng ano sa inyo. Sorry. Di tayo nakapag-video. Pati yung pamimingwit natin, walang video. Nakapagbenta kami, mga idol, dito sa barangay. Bali, ito yon. Sa kabuuan ng mga idol, ano na natin yung kabuuan kasama dun sa fishport. Bali, yung nabenta namin, 225 kilos, mga idol. Tapos yung kinita naman namin ay 27,590. Ito yung kabuuan na nabenta namin. Tapos ito naman yung gastos. Ito yung gastos namin. 8,829. Bali, ito yung ibinawas dito sa kita. Yun. Mayroon din lang na lang kaming natira na 18,761. Yun, thanks God. At pinaglima, panglima yung bangka. Kaya ito yung share natin, 3,752. Yun, malaking blessing, mga idol. Thanks God at marami-rami na tong pangbigas. Salamat. Malaking tulong na to sa pang-araw-araw natin na gastusin. Kakabili na ako dito ng ano, gasolina para sa pagpalaot sa sariling bangka natin. Yan, excited na tayo. So, ayan, mga idol, antabay na lang sa huli ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. Yan. So, ayan, mga idol, good afternoon sa ating lahat. Bali, shoutout time. Pasensya na kayo at ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout. So, ayan, mga idol, bali mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout po kay Jubilin Dadola. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family. Yan, shoutout sa iyo, idol, at ingatan lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa Tyson family. Yan, mega love shoutout sa iyo, idol, sa buong family mo. Shoutout po kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Yan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout po kay Felipe Chua. Shoutout po kay Jomar Berongoy ng Hinulaso, Dolores, Eastern Samar. Yan, shoutout sa iyo, idol. Happy Fiesta. Yan, maupay nga patron ha iyo ngatanan dida. Fiesta nila bukas, mga idol. Shoutout po kay Bong Disolok, Elbe Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok, Rocky Disolok, Trisha Disolok. Ayan, ng Babatngon, Leyte. Shoutout po kay Gilbert Circle ng Surigao City. Shoutout po kay Romeo Casarino at sa Casarino family po ng AEI Blue Boys. Ayan.
Shoutout po kay Dot Dot ng Burot, San Julian. Shoutout po kay Jonel Balados ng Barangay Hindang, Borongan City. Shoutout po kay Jonathan Ibardoni. Yan, shoutout sa iyo, idol. At sa mga kumpare niya na sina Paring Jimboy, Paring Gabs at Paring Louie. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat. Diyan sa Kagamutan Gamay, Northern Samar. Shoutout po kay Gerson Bandiola. Shoutout. Shoutout po kay Eric Topas. Shoutout po kay Dagatero ng Mapanas, Northern Samar. Yan, kapwa natin mangingisda. Kapwa din natin namimingwit. Yan, parapangawil kung tawagin dito sa amin. Shoutout po kay Fernando Astria Vlog. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout po kay Johnny Yaktin. Shoutout po kay Batosin Family yon. Shoutout sa Batosin Family ng Medellin, Cebu. Shoutout po kay Hailam Galanoso. Shoutout po kay Juanito Albasin Jr. Ayan, shoutout. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana family dyan sa Mahaplag, Leyte. Yan, at shoutout din sa mga katrabaho niya dyan sa may LGU Mahaplag. At sa mga ambulance driver, mega love shoutout po. Sina Leo Bunjing, Yoyoy Manuel, yan, and Edwin and Jerry. Yan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan, shoutout din po kay, marami tayong pang, ano, shoutout ngayon. Shoutout din po kay Edmond Reyes ng Caloocan City. Mega love shoutout sa iyo, idol. At shoutout sa Bonita family ng Poblacion, Panglao. Mega love shoutout din po kay Jean Galo ng Pasig City. Yan, na taga Maydolong, Eastern Samar, eh. Yan, taga Maydolong ka pala, idol. Damo nga salamat, idol, han solid nga suporta. Ingat na lang po tayo lagi sa work natin diyan sa may Pasig City. Shoutout po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Romeo Alconis. Ayan, at sa Alconis family ng Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po sa Bangkapitan. Yan. Shoutout sa Bangkapitan, Duca, Quezon Province. Yan, mega love shoutout. Shoutout din po kay Paron TV. Yan, ng San Saturnino, Borongan City. Shoutout din po kay Gerald Gubalani ng Balangayan Striker. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Rijan Canete ng Bacolod City, Negros Occidental. Mega love shoutout. Shoutout kay Richard Sealing Works Metal Parings. Yan, mega love shoutout po. Shoutout kay Robin Borjos. Ayan, at <clears throat> sa mga taga Pulang Araw. Yan, taga Pulang Araw. Shoutout po sa mga taga Pulang Araw na si Mark Isos na taga Samar. Mega love shoutout. Damo salamat, idol, han solid nga suporta.
So ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang-una po, shoutout po kay Mami Richard Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo ma'am at sa buong family. Ayan, shoutout din sa napakabait at napakabutihing mong asawa. Yan, shoutout sa iyo sir. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Ayan, shoutout sa iyo sa buong family nyo. Ayan, maraming salamat po ma'am sa kabutihan loob nyo po sa akin at sa aking pamilya. Yan, salamat sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin. Thank you po. So ayun, mga idol, suportahan po natin yung channel ni Ma'am Richard Fuentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin. Yan, at shoutout din natin yung dalawa kong kapatid, May Star TV Vlog and kasi si George TV. Shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol GP Amboy Vlog. Yan, shoutout sa iyo Idol. Shoutout din po kay Idol Rapis for Fishing at sa kanyang kapatid na si Idol Reynan Fishing Adventure. At shoutout din sa buong family nyo. Shoutout kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout sa iyo Idol sa buong family. Thank you sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Kasalom TV. Shoutout din po kay Larry Amo Silario Lacuatsero. Shoutout kay Albert De Jesus. Ayan, shoutout sa iyo sir. Shoutout din po kay Banayad Vlog PH. Shoutout din po kay Survivor Sheena. Shoutout sa iyo ma'am. Shoutout din po kay Sagay Adventure. Shoutout din po kay Judy Driver TV. Shoutout po kay Arman Longhair TV. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout po kay Manoy Neil Vlog. Shoutout po kay Kuya North TV. Shoutout po kay Kapishing. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Arnold Purocha Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo, idol. So, ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Mahaba na yung shoutout natin. Bali sa hindi po na shoutout sa ngayon, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload, ma-shoutout po natin. Once again mga idol, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel. Maraming salamat po. So ayun mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ay taos pusong humingi po sa inyo na may mag-iwan po kayo ng inyong like, subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para updated po tayo lagi sa mga susunod po nating video. Once again mga idol, ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan, bye bye.
Hoji.